You don't know your mind when you calling. Girl, let me provide your needs. Freaky girl under the sheets. But you love when things start slowing down. I know you got me, baby.
Yan guys, dito ngayon sa Ferrari ni ano, Ferrari ni Papa
Oh yeah.
Uy, secret lang yan.
Joms.
Di pa yan nabablog yung Ferrari niya.
Ay, di pa ba <laughs> nabablog yung Ferrari?
Di pa kasi bro bayad.
Di pa niya
Ah, di pa <laughs> bayad.
Installment kasi bro. Installment kasi ito bro.
Eh, hindi po, may susunduin po kaming ano,
Ay, kakay.
asawa.
Asawa?
<laughs> Asawa? <laughs> Kasi talaga si Alvin eh. Ang bihira yan.
Alvin na Caceres?
Ha?
Alvin Caceres.
Hindi. Si Alvin na ano.
Boss Alvin.
Ah, Boss Alvin.
Boss Alvin the host.
Ngayon pala guys ay ano, ang tunay na mag-asawa na ay hindi na ako at si D.
Ay, oo.
Kundi si Papa Joms at Dina.
Ano ka na ngayon, third party namin ni Joms?
Third party na lang ako, boss.
Ah, si Boss Melo bro.
Ay, hindi. Third party ano.
Si
Nandyan si Carla ngayon, eh. Sa unahan siya maupo.
Ay nako.
Pag ako na nasa unahan, ibig sabihin si Carla.
Ganyan. Bro, maling desisyon nata na sumama tayo kay Papa Joms.
bakit?
Bakit, bro?
Dapat pala wala tayo para masulit nila yun.
Ay, parang ano nga. Bakit kasi sumama ka pa? Sabi ko sa'yo eh, magkotse na lang tayo.
<laughs> Eh, <laughs> kaya nga, eh, mali yata ang desisyon. Akala ko naman si Carl yung ano, susunduin.
Oo.
May A pala.
Okay.
Bakit? Nandyan si Carl? Carla?
Carla, nandiyan si Carla.
Ah.
Tinawagan na guys. He's calling someone.
He is.
He's calling. Tut tut. Tut tut. Krong krong.
Hello po.
Hello po. Sino po sila po? <laughs>
Oh, wait lang po. Mamaya lang po.
Wait lang po. Bihis pa po ako po.
Palabas na rin po ako po.
Eh bro.
Yo bro, hindi mo pa nag-regret.
Ano? Sino?
Hindi mo pa nag-regret 20th monthsary nila.
Eh bro, nag-greet ko na kanina bro.
Monthsary natin ngayon bro.
Pero sige, ulitin natin. Happy 28.
20,
20th. Hindi po 28 ha.
20, 28, oo.
20th.
20th.
20th Mansari sa Jomcar po ano.
With TH kasi yun.
Pero sabi nga po, this Mansari, dapat di na natin binibilang yan bro.
Hindi na inaano?
Di na binibilang.
Oo.
Ah, forever naman daw kasi eh, sabi nila.
Useless naman yan kasi forever.
Useless yung Mansari na yan kasi kung merong tinatawag na forever. <laughs>
Mm.
Dipong lang guys ang walang forever. Oh!
Oh.
<laughs> Ay, ano na?
Sorry na bro.
D Joms.
Sorry na bro kung ako pinili ni D bro.
D Joms.
Sorry bro, ha?
Oh.
Bro, how's my haircut?
How's your haircut? It's nice.
It's nice.
Nice.
Tag dito. Na ano ako bro, parang ibang dating sa akin bro.
Goods ba? Parang ibang dating.
Parang tawag dito, parang nababading ako sa'yo bro.
Kaba ang tawag dyan.
Ah, bumalik ka na sa akin.
Kabak na. <laughs> Miss mo na ako, bro?
Kasi pa kayo naghiwalay.
Hmm?
Miss mo na ako, bro?
Hindi bro, ano, tawag dito. Ba't ganun? Parang iba yung quality. So yan. Eh, naintindihan ko naman si bro kasi sabi niya, gusto niya mas malapit sa ano, sa city.
Naintindihan mo ako? City Hardware?
<laughs> City Hardware.
<laughs>
At saka mas comfortable and presentable naman yung lugar ninyo.
Hindi nga eh.
Eh, saka ano, and ayun,
Ay, labasan ng ano.
may, ha?
Alin, bro?
Ah.
Alin?
Baka may ano ka, may tampo ka.
<laughs> Baka nagtatampo ka, bro.
Hindi bro, may padating ba?
Ay, bro, may padating. Padating.
Nasaan? Where? There's nothing in here. Wala.
There.
Ano ganyan?
Ay. Sino kaya yun? Oops! Kalahati muna. Oops! May multo. <laughs> Guys, may multo.
Gusto mo daw, pakita mo ang power of iPhone.
Power up! Ay! Ay! Ah! Wag na. Tama na. Yun lang. Bahala na kayo kung mag-isip kung sino yan. Basta kami ay kinikilig dito sa likod. Kasi bro, mali talaga yung decision natin. <laughs> Dapat nagmotor na lang tayo.
Di ay. Yun.
Ay, Kuya Joms, baka mamaya galitan tayo nito ni Kuya Joms.
Tayo naman lagi. Dito ka na lang. Bukas yan.
Sabi ko sa'yo, bro, eh. Hello, Carla.
Ano daw?
Sabi ko sa'yo dito kanina eh.
Hello po.
Sabi ko, wag na, wag na tayo magsabay.
Maling decision talaga.
Nagsabay ka pa. Naka-istorbo ka na naman kay Papa Joms. Para ka nang si Kuya Ato.
Yan. Sabi si kay Ato.
Laging ino-istorbo ang... Ay!
Ay, nako.
Mapikit na lang kami dito. Carla, Jomar.
Matulog na kayo bro.
Di, ano, isipin nyo na lang na wala kayong kasama.
Tapos, takip ng tenga.
Kasama nyo sa likod is mga unggoy. <laughs> Let's go! Bro. Congrats pala sa'yo kasi ano, tawag dito.
Kasi, anong meron?
Eh, hindi naman kasi syempre na dumadami yung mga nag-a-avail ng audiobook mo.
Anong achievements yan? Ah, ng audiobooks. Parang papunta ito sa promotion. Sige, bro.
Yes bro, di.
<laughs> Na joke lang.
Eh, syempre, ano, bilang iyong bro, happy ako na proud ako sa'yo na daming nag-avail and daming nagsusuporta sa'yo, no?
Proud ka sa akin.
And ayun, ano masasabi mo sa mga ano, mag-avail ng audiobook?
Ayun, thank you so much po sa lahat ng nag-avail ng audiobook collection natin. Tapos yung audiobook collection po natin, patuloy na sinesell pa rin natin. So, if you're interested po, nanonood ka ngayon, interested ka sa audiobook collection natin,
O, lapag mo yung ano, yung <laughs> sige, sige, ako nang bahala dyan.
pwede po kayong mag-message dito. Details.
Picture po.
Yan. Tapos po, yung audiobook collection po na yun, meron tayo doon tatlong
Details.
Nandito po 500.
collection. Collection A to C.
Ano meron sa collection A?
Tapos, yung collection A, meron doon collection 1 to 3. Hanggang collection C, meron doon collection 1 to 3. Tapos, pag nag-avail ka po ng audiobook, parang Speechify lang siya if you're familiar with it.
500.
Yung Speechify, yun yung application na pwede mo picturean yung book, tapos automatically isa-search ng Speechify app yung book na yun para basahin para sa'yo. Tapos yung subscription naman sa Speechify, kung i-compare natin, is 2,500 per year. Mas mahal if monthly ka mag-subscribe doon. Tapos yung audiobook collection natin is 1,000 pesos only. Yun naman, lifetime na yun.
Lifetime na yun. Lifetime na.
Lifetime na yung access natin. Tapos, dun sa lifetime access natin na yun, yung 50% pa ng sales, papunta rin sa charity, bro. So, nakatulong ka na, tapos nag-gain ka pa ng wisdom and knowledge.
Yes, naman, no?
So, what are you waiting for?
Ano masasabi mo doon, Papa Joms?
Message! Ay,
Anong audiobook, bro? Di ko yan alam, bro.
Ay, <laughs> di ba?
Oo, ngayon ko lang
Bentahan mo na.
ganito kasi yan, bro.
Ano, bro?
Mamaya bebentahan kita.
Ah, sige.
<laughs>
Dito mo na, andito rin si Carla. Ano?
Oh. <laughs>
Ano yun, Carla?
Ano mga benefits? Ano ba yung dapat i-expect nila sa audiobook?
Thank you po. Salamat po.
Ang i-expect nila na marireceive sa audiobook, yun yung collection of audiobook ko kasi 'di ba, matagal na nga ako nagbabasa ng mga books, tapos yung pagbabasa ko, naisip ko noon, what if i-collect ko yung mga nababasa ko, pero maghanap ako ng audiobook version. Kasi syempre hindi naman lahat ng oras meron tayong oras magbasa ng libro, di ba? Minsan sobrang busy natin, hindi na natin naisisingit gawa ng trabaho, aral, ganyan. Hindi na natin naisisingit yung pagbabasa. Kaya naisip ko yung collection ng audiobook ko, isell para i-share na rin sa kanila at makatulong dun sa mga may interest magbasa, ngunit hindi sa pamamagitan ng pagbabasa but sa pakikinig. Ayun.
Saan siya, bro?
Yun.
Saan ba siya, bro, na ano? Nabibili?
Saan siya, bro, nabibili?
Oo.
Makaka-avail ka bro ng audiobook sa akin sa Facebook page ko.
Okay.
Details.
Mm.
Ayun. Tapos yung spanning category nun bro,
Mm.
meron tayo dun sa audiobook natin na hundreds of titles. Hundreds of titles ano, tapos yung spanning category niya ay parang hindi pala parang, ang categories niya is about self-help and productivity, psychology and philosophy, business and money, fiction and YA, classic and literature, creativity and lifestyle, stoicism and mental strength.
Nice.
Ayun. Yun yung category niya. Sa loob ng mga category nun, sobrang daming laman pa nun, bro.
Ayos, bro.
Mm.
Sulit na yung 1K mo, bro, and for lifetime.
So, kung halimbawa bro, ay sorry, sige bro.
Sige, sige, kuya.
Kung halimbawa bibili ako, ano ibibigay mo sa akin?
Yung,
In a form of ano yung audio? Parang, di ba, pagpakinggan yun?
ah,
Sa Facebook yun? Parang,
hindi bro.
paano siya?
Pag halimbawang nag-avail ka sa akin, a-ask ko sa iyo yung email mo tapos bibigyan kita ng exclusive access dun sa audiobook which is nasa Google Drive.
Oo. Mm. Ah, Google Drive siya.
Tapos yung ano na yun, audiobook na inavail mo bro, yung account mo lang may access nun.
May access doon. Mm.
Kaya exclusive for you lang yan. If gusto mong one for you and one for is your one is for your relatives
For Carla.
Mm.
or kaninong special someone mo, di ba?
So pag binuksan ko yun bro, tapos parang halimbawa may ginagawa ko, mag-earphone na lang ako, parang ganun, tapos ay open ko yun, may mag-ano na, may magbabasa na, tipong papakinggan ko na lang siya.
Exactly, bro. Yes, bro, exactly. Yun rin ang ginagawa ko actually habang naglilinis.
Grabe.
Madalas kong gawin yan lalo na pag halimbawang, syempre pag nag-e-edit ako, kailangan ko ng audio.
Mm.
Kaya hindi ko maisasabay yun. So, pag nandun na ako sa final part ng pag-e-edit ko, which is color grading, hindi ko naman na kailangan doon ng ano, ng audio sa ine-edit ko.
Mm.
So, sinasabay ko na yung audiobook.
Nakikinig ka na. Grabe.
Mm.
Parang ano siya bro, parang pamatalino lang siya bro.
Hindi siya bro pang matalino.
<laughs> Hindi siya matalino.
Actually, ginawa yung audiobook na yun para sa mga gustong matuto.
To learn, to gain knowledge
Mm.
To knowledge.
siguro.
Hindi lang siya para sa matatalino kasi even ako hindi naman ako matalino eh.
Okay.
Gusto kong matuto kaya <laughs> sumakto yung sa bagay ah.
<laughs> Hindi sa bagay. Sorry, sorry, sorry. Sorry. Sorry, hindi, hindi.
<laughs> Ah, okay.
Naisip lang ako bro, na parang napaano lang ako
Kaya yun nga, sinabay ko yung pag-aaral since naka-stop ako sa ano sa school, sa study sa school.
sa pag-study. <laughs> Joke lang. Mm.
Gusto ko rin yung natututo pa rin ako kahit naka-stop ako. Kaya ayan.
Continuous learning. Oo.
Kaya mas maganda mag-invest din tayo, bro, hindi lang 'di ba sa ano sa yung i-feed natin sa physical body natin.
Ayos eh. Mm.
Maganda nagfi-feed rin tayo sa mind natin.
Oo bro.
Actually, ako nga bro, nag-avail ako ng access or subscription sa isang application para lang rin matuto, like yung Praktika.
Oo.
Kausap ko lang AI. Ano siya?
AI bro.
Ah, anong tawag dito? Communication practice siya. Tapos at the same time, language practice na rin.
Ayos bro ah.
AI kausap ko.
Very unusual yung mga parang ginagawa mo bro.
Baka alien ako, bro.
Kinakausap mo AI bro.
Nakikita mo naman bro yung resulta no sa kanya, yung nagiging outcome.
Sabagay napaka-artistic. Oo, napaka-artistic Didi.
Oo. Kasi kung hindi siya ganoon, malamang yung wala siyang knowledge na may pa-share sa atin about diyan.
Kaya nga bro.
Siguro tameme. <laughs> Oo.
Oo.
Hindi siya magaling magsalita, ganoon.
Grabe no. Pero sabi nga baga nila, kung ano yung nilalabas mo sa universe, kahit hindi ka mag-expect, babalik rin daw yun sa'yo. Kaya mas maganda, nag-share din tayo, hindi lang puro receive, di ba?
Mm.
Katulad ng ginagawa nyo. Kaya na-inspire lalo ako sa inyo, sabi nga nila, you are the average of five person you spend the most time with. Di ba, bro?
Wow, English eh.
So,
Kaya nakaka-inspire kayo. Ang napapalibutan ako dito ng mga charity vlogger, mga mabubuting puso.
it's better to give than to receive. Ay! Ay.
Yes, tama bro. It's better to give than to receive.
Ayan, malapit na yata tayo. Malayo-layo pa. So, sa mga nag-avail po ng audiobook and sa mga nagbabalak, please contact details.
Right. Details.
I-chat na po siya.
Thank you so much, bro.
And malaking tulong po yun, lalong-lalo na sa nire-raise niyang fund for charity.
Yes, bro.
And also, sa kay Dina rin mismo. And lalong-lalo na sa mga clients, magiging clients niya. Hindi lang po yun makakatulong kay Dee sa charity na nire-raise niya, maging sa inyo din po. So, avail na po kayo. And ano pang hinihintay mo, Papa Joms?
Ayun na.
<laughs> Bili na!
Ayun tayo.
Pero bro, alam mo nga, doon rin ako natuto ng ano, ng pag-virtual assistant sa audiobook na yun. Kasi Way back 2023, nag digital marketing services ako. Meron akong Appraise Digital Marketing Services. Hindi siya agency. Services lang, kumbaga freelance but registered siya. Tapos yung mga natutunan ko dun sa audiobook about digital marketing, in-apply ko and naging business ko siya rin.
Na-apply mo doon.
Kaya super grateful ako na nakilala ko yung nag-share din sa akin ito ng audiobook na yun. Tapos, alam mo ba bro, thankful rin ako sa mga supporters na nag-a-avail.
Wow.
Tapos, meron din supporters na nag-avail para kay Rose Ann, para kay Dara.
Oh, nice.
Di ba?
Nice.
Grabe ang generous nga nila eh. Tapos, they even give me, birthday gift.
Wow.
Wow.
So,
Kailan ba birthday mo, bro?
Malapit na yun, bro.
sa June 23 bro.
Birthday niya. 23 na.
23 lapit na.
In 5 days na nga eh.
Ha?
In 5 days.
5 days na lang.
Tama.
So, ayan.
Invited nga lahat bro eh.
Sige bro, punta kami.
Kanya-kanya na lang.
<laughs> Kanya-kanya.
<laughs>
<laughs> Invite, at least invited.
Oh, invited na.
<laughs> Oo.
Eh, hindi, kahit di ko na siya in-invite pala. Magkasama kami sa unit.
Wow.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Nandun lang rin naman ako eh.
Ah, doon ba gaganapin, bro?
Kape, ano na lang tayo, kapehan.
Doon ba gaganapin? Sige.
Hindi ko alam bro, baka nasa vlog lang rin pala ako nun.
Ay! So, ayun po.
Pero happy 20th monthsary, balik natin sa kanila.
Yeah. Balik natin sa kanila. Malipat naman.
Nai, pasok pa nga.
<laughs>
Happy 20th.
Pero, grabe, nakakatuwa din na out of all the tawag dito, confusions, issues na nangyari, na nanatili pa rin kayong intact, matatag,
Sige, alam mo.
may isang pundasyong hindi <laughs> matititinag. <laughs> So, ayun. Congrats!
There you go.
Congrats sa inyo for celebrating another milestone. Wow!
Another milestone yan.
<laughs> Milestone?
Kasi,
Big word yung ano.
Oh.
imagine, na-survive nilang another month.
Yes. Another month, another day. <laughs>
<laughs> Ano? <laughs>
Another month, another day. Uso yan eh. Ayan guys. Dinner tayo with Jomcar.
We're almost there, oh.
We're almost, but
Malapit malapit-lapit na din.
Excited na ako bro sa mga seafoods ng Rabo ni James.
Yes!
Ang best seafoods na.
Okay guys, dito na tayo. Yan. <laughs> Welcome sa negosyo ng ating boss.
Sa negosyo.
<laughs> Raboni, dito po tayo ngayon guys. Siyempre kasama natin sila Carla at ang kanyang agum. Walang iba na napakapogi nating driver. Ay, hindi kita. Siya ay nagtatago sa dilim. Ah! Ah, grabe. Ah!
Uwi natin, bro.
Ah! <laughs> Ha?
Pwede na naman.
Anong hanap?
Wala bro, abang, pabango lang.
Abang. <laughs> Mabaho. Di naman tayo mabaho, bro. Wag mo palata na mabaho tayo.
Malangsa.
<laughs>
Oo. Let's go, bro.
Para sa dagat.
Tara. Okay, that's it guys.
Bango.
Bye-bye. Bango! Woo!
Bango ng ano.
Pero gusto ko yung damit mo talaga.
Oo nga.
Gusto ko yung damit mo.
Di ako nagpalit.
Uy, nandito na si Mikoy.
Eh, Kalingap Mikoy, dito na lang. Hey guys, bye-bye. See you na lang.
Wala pa naman sila, ano, di ba?